Magandang araw! Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa pang-ukol. Ano nga ba ang pang-ukol? Ito ay bahagi ng panalitang nag-uugnay sa pangalan, panghalip, pandiwa at pang-abay na pinag-uukulan ng kilos, gawa, ari, at dalawang pangkat ng pang-ukol. A. Ginagamit bilang pangalang pambalana. Mga pantukoy na ang layon, gawa, kilos o ari ay para sa lahat o balana. Halimbawa, ang tema ng talakayan ay ukol sa kahalagahan ng edukasyon. Letter B. Ginagamit na pantukoy sa ngalan ng tanging tao. Mga pantukoy na ang layon, gawa, kilos o ari ay para sa tanging ngalan ng tao. Halimbawa, ang librong kanyang binabasa ay ukol kay Imelda Marcos. Dito na nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!